Good morning, mga boss! Nandito nga po pala ako ngayon sa jetty port kung saan ang entrance papasok ng Boracay. Magbibigay lang po ako ng konting tips para sa mga first timer na papasok ng Boracay, sa mga mahilig mag-DIY. As you can see naman, mga boss, maraming turistang papasok ng Boracay. Mayroon po pala tayong tinatawag na two lines. Ang tourist line at ang non-tourist line. Minsan po kasi, mga boss, maraming nalilito dito. Ang non-tourist line po pala ay para sa mga local na Aklan like residents at worker. At ang tourist line naman, mga boss, ay para sa mga local na ibang lugar at para sa mga foreigner naman. As you can see naman, mga boss, may mga tables sa labas kagaya ng Island Star, Layods, Bamboo at Mabuhay. Mga travel agency na maghahatid sa inyong mga hotel. Pwede po kayo mag-book online sa kanila. At kapag kayo nakapasok sa loob, didiretso po muna kayo sa registration, papakita ang booking, at pangalawa po sa ticketing booth kung saan magbabayad po kayo ng environmental, terminal fee at boat ticket. At pagkatapos po na bayaran nyo lahat yan, didiretso na po kayo papunta sa inyong mga bangka. As you can see naman, mga boss, ganito ang makikita ninyo araw-araw sa jetty port. Sobrang daming tao. Kaya sa mga mahilig mag-DIY dyan, huwag po kayong mahiyang magtanong sa assistant desk dito sa labas. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga boss? Tara na at maligo sa White Beach ng Pilipinas, Boracay. Thank you for watching, mga boss. Sana makatulong ang konting tips ko sa inyo. Salamat!